Alegasyon ng umano'y vote buying ng isang kandidato sa pagka-bise alkalde sa Dagupan City, Pangasinan, viral sa social media. Nagbabalik live si Jasmine Gabriel. Jasmine.
C J, ramdam na ramdam ng eleksyon twenty sixteen dito nga sa Dagupan City, lalo pat kahapon, nagsimula na ang usapin kaugnay sa vote buying dito nga sa syudad. Viral sa social media ang post ng isang netizen na larawan ng sobre na may lamang pera kasama ang mukha at pangalan ng isang kandidato sa Dagupan City, Pangasinan. Ang nasa larawan ay si Barangay Pugo Chico Chairman Brian Cua na tumatakbo sa pagkabise alkalde sa syudad. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen at Dagupeño ang viral photo.
Hindi pa ako naniniwala kasi wala pa akong pruweba na talagang ay wala pa akong nahawak. <laughs>
Ang pera si Brian
Wala pa akong nakita sa ngayon.
Wala pa, kaya hindi pa kayo naniniwala.
Mhm, mm.
Ayon sa Comelec Dagupan City, kung totoo man ang pamimigay ng pera ng kandidato, maituturing itong vote buying. Pero kailangan pang dumaan sa proseso at investigasyon para mapatunayan ang alegasyon.
Ma-aksyonan lang namin yan kung may formal complaint na ipinail sa amin ng any registered voter or concerned citizen ng Dagupan.
Mariing pinabuluan na ni Cua ang umano'y pagbili ng boto. Propaganda umano ito laban sa kanya.
Siguro gumawa po sila ng sarili nila tapos kinabit lang po nila sa ano, eh, sa parang envelope na brown. Tsaka parang pinatong po nila tapos siguro po nilagyan po ng pera, kaya yun po. Pero para po sa akin talagang hindi po sa amin yun, talagang propaganda po ang nangyayari.
Dahil sa social media, mabilis ng impormasyon tungkol sa galaw ng mga kandidato sa eleksyon twenty sixteen. Pero panawagan ng Comelec, maging responsable rin ng publiko at maghain ng formal na reklamo para maaksyon na ng isang issue.
Hindi kasi natin masiguro, ma-ascertain kung gawa-gawa lang yan o hindi. At kung totoong galing yon sa kandidato o baka may ibang gumawa para sirain siya.
C J, hindi pa man nagsisimula ang local campaign period, talagang may mga issue na ng vote buying o di kaya ay propaganda mula sa iba't ibang partido. Dito nga yan sa Dagupan City. Ang panawagan lamang ng uh, Comelec Dagupan City na sana'y maging maayos at tahimik nga ang gaganaping election twenty sixteen. Dito nga yan sa may Dagupan City. Talagang malaki na nga raw ang impluwensya ng social media, lalo pat maling hakbang lamang o di kaya ay maling kilos lamang ng isang kandidato para sa eleksyon ay maaari na kaagad na kumalat o maging viral sa social media once na ito nga ay naipost. Pero ang importante raw sana ayon sa Comelec na hindi lamang uh, pag-usapan sa social media yung ganitong mga posibleng maling hakbang o gawain ng mga kandidato, dahil mas mainam kung ito ay mairereklamo formally sa tanggapan ng Comelec para maimbestigahan at masampulan ang mga pasaway na kandidato para sa eleksyon twenty sixteen. C J?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel.